Another day, another vlog mga kadarsi. Hindi nga ako nakapag-upload kahapon mga kadarsi dahil nag-rest muna ako. Atong pusa nga na to mga kadarsi ay dinaganan yung kuya ko, ayan. Tapos ito nga ang kulay puti na to mga kadarsi ay buntis. Kaya dadami na naman ang aking alaga. Wala kang pasok ngayong araw itong mga kapatid ko mga kadarsi. May event yata yung mga teacher. Basta di ko alam. Ito nga ang pusa na to mga kadarsi yung pinakamabait sa mga alaga ko. Sobrang ganda nga ng panahon ngayon mga kadarsi kaya may pasok kami sa trabaho. Hindi nga natuyo itong gagamitin ko sa trabaho mga kadarsi pero kinuha ko na. Bale dun ko na lang isasampay at patutuyuin. Pantakip lang naman ng mukha mga kadarsi, hindi naman lahat. Ito nga sa likod ng bahay namin mga kadarsi, dito namin pinaparada yung mga Rider 150 namin. At dahil nga may pasok kami ngayong araw mga kadarsi, ayusin ko muna yung buhok ko. Siyempre hindi naman tayo pwedeng pumasok sa trabahong gurang. Kahapon nga mga kadarsi, pag-uwi ko galing trabaho, dumating na tong order ko. Ayan, bumili ako ng maliit na speaker para kapag wala kaming pasok or boring, ayan, kakanta na lang ako. Kahit medyo sintonado ang boses. Sinabit ko na nga rin mga kadarsi yung picture frame ko nung nag-graduate ako. Hindi nga lang speaker yung in-order ko mga kadarsi. Ayan, bumili rin ako ng earphone para if ever na kahit saan man ako pumunta, kung magpapa-music ako, ayan, solo ko. Kung gusto nyo nga ng earphone mga kadarsi tsaka speaker, eh lalagay ko na lang yung link sa comment section. Hindi nga lang speaker yung in-order ko mga kadarsi, ayan. May kasama rin siyang mic. Dalawa nga yung mic na nasa picture mga kadarsi pero isa lang talaga yung in-order ko. Ayan, ang cute ng size niya. Kung itatanong nyo nga sa akin mga kadarsi kung bakit kulay blue ang binili ko, yan po kasi yung favorite color ko, blue. At dahil break time na nga namin sa trabaho mga kadarsi, nandito na naman itong mga pusa na to. Ang kinuha ko nga ang kakainin ngayon mga kadarsi, itong pillow. Tapos isang extreme. Bitin kasi kapag isang biskwit lang. At dahil nga naset ko na yung stars ko mga kadarsi, pwede na po kayong sumuporta po sa aking pagbablog sa pamamagitan ng pag-send ng stars. Pwede na nga rin kayo mag-subscribe mga kadarsi sa aking channel. Pindutin nyo nga lang ito mga kadarsi itong subscribe button. Kung itatanong nyo nga sa akin mga kadarsi, hindi pa po ako monetize. Bale, star pa lang po at saka subscribe pa lang po yung pwede. Pagkatapos ko nga kumain ng tanghalian mga kadarsi, naghanap na rin ako ng pwesto na mapagpapahingahan. Nang malapit na nga mag 1 PM mga kadarsi, ito bumalik na rin ako sa kabila para makapagtrabaho na. Nung break time na nga namin ng tanghalian mga kadarsi, kinalkal ko nga yung aking bag, may nakita nga akong biskwit. Naalala ko nga mga kadarsi kaninang umaga ay nagtabi ako ng biskwit para makatipid na ako, para hindi na ako mangungutang. Yes mga kadarsi, sa tuwing mag-break time kami, nangungutang lang po ako. Bali, every sahod, kaltas. Siyempre sabi nga nila, kung hindi ka utang, hindi ka makakain. Ito nga ang aking kambal mga kadarsi, ayan. Sana all nag-glow pa rin ang face kahit naiinitan. Kung itatanong nyo nga sa akin mga kadarsi kung anong oras kami umuwi sa trabaho ay 4:30 po. Dito nga sa point na to mga kadarsi ay nakauwi na ako. Tignan nyo naman, pinagpawisan ng kadarsi nyo dahil sa pagbabike. Dagdag exercise talaga mga kadarsi yung pagpadyak ko araw-araw. Nang makauwi na nga ako sa bahay mga kadarsi, ayan, nilapag na namin yung aming mga sinuot. Pagkatapos ko nga tinanggal yung mga pinagsuotan ko mga kadarsi, ayan, nangalkal na rin ako sa kusina namin. May nakita nga ako sa kusina namin mga kadarsi na ulam. Ayan, bumili pala yung kapatid kong babae sa baryo. Lutong ulam mga kadarsi yung dinuguan. Kain po! Habang ang kumakain ako mga kadarsi, tignan nyo naman tong aking kapatid na babae. Ayan, ginagamit yung speaker ko, kumakanta siya. Naka-mic pa talaga. Alam mo naman talaga maganda yung boses eh.
Yes po mga kadarsi, yung speaker po natin ay umiilaw. Nag-iiba-iba pa yung kulay niyan, parang rainbow. Paglabas ko nga ng bahay namin mga kadarsi, tignan nyo naman yung panahon, medyo dumidilim na. Parang uulan pa yata. At ang pangalawang bunso ko ang kapatid mga kadarsi, naglalaba ng aming mga pinagamitan sa trabaho. Masipag yan. Siyempre kapag masipag ka, may biyaya ka kada sahod. Tignan nyo naman tong face ng tao na to. Kanina pa talaga ako naglalakad-lakad, hindi ko napansin na marumi pala yung mukha ko. Hindi ko talaga alam kung saan nanggaling yung uling na yun. Napapansin ko nga mga kadarsi, magsimula na nung pumayat ako ay humaba yung leeg ko. Para na talaga akong giraffe dyan. Pagkatapos kong ibigay sa kapatid ko yung lalabhan niya mga kadarsi, dumiretso na ako dito sa likod ng bahay namin. Ayan, tignan nyo naman, sobrang green ng mga tanim ni mama. Bale lahat ng yan mga kadarsi, napakinabangan na namin. Pwera lang doon sa papayang lalaki. Syempre hindi naman namumunga yung papayang lalaki. Ang sarap talaga pagmasdan nitong sunset dito sa amin mga kadarsi. Nakakatanggal ng pagod. Pagkatapos ko nga mag-MM sa likod ng bahay namin mga kadarsi, ay naligo na rin ako. Syempre next natin gagawin katapos maligo, magsusuklay. Hindi naman pwedeng hindi tayo magsuklay. Magmumukha tayong bruha.
Marami nga nakakapansin mga
Kadarsi, bakit daw sa video ay mapayat ako tapos personal medyo hindi naman?
sa
Hindi ko talaga alam mga kadarsi, pero alam ko sa timbang ko 55 na lang.
ko.
Para nga tuluyan nang mawala yung pagod ko ngayong araw mga kadarsi, ay magpapainit na ako ng tubig mainit.
Ayan. Siyempre
Siyempre alam nga naman painitin yung malamig na tubig. Dati nga mga kadarsi, nung nag-aaral pa ako, nakakailang beses ako magkape sa isang araw. Nasa 3 hanggang 4, ganun mga kadarsi talaga. Pero mas grabe talaga magkape yung mama ko. Pinakamataas na kape niya 6 na beses sa isang araw. Dati nga mga kadarsi, hindi siya nagpapalpitate. Kung itatanong nyo nga sa akin mga kadarsi kung ilan yung tinimpla kong kape, 1, 2, 3. Isa sa akin, isa sa kambal ko, at saka isa kay mama. Kung umabot ka nga sa video na to mga kadarsi tapos hindi ka pa nakafollow, eh mag-follow ka na, tapos i-comment mo na rin sa comment section kung taga saan ka, para alam ko kung saan umabot ang aking mga video. Kung napapansin nyo, tinakpan ko yung ilong ko nung dumating yung kambal ko. Syempre hindi pa siya naligo, maasim pa siya. Please follow, like, and share. Then mag-subscribe na rin kayo guys.